Hello, what's up, Kapada? For today's video, tara samahan nyo naman kaming makitangdan. Maaga nga na naman ako nagising, mga kapada, kasi nga ang usapan na naman ay pera. Ay, isu a garud. Basta nga talaga pera yung pag-uusapan ay gorang-gora kami ng aking pinsan. Nagtataka nga siguro kayo, mga kapada, kung bakit nga ba nakakapote kami o anong gagawin kapag umuulan, di ba magkakapote? Alam nyo bang napakamahal pa ng bili namin sa kapoteng ito? 1 million ba naman isa? Eme lang, mga nasa 1.7 lang pala. Mga nasa 1.7 kasi yung sako ng bimig. Eh, ito yung plastic ng bimig. O di 1.7 din tong kapote namin. Bali, dito nga pala kami magbubunot ng punla sa bukid ng papa ni Lablab. Ay, isu a garud. Hindi pa nga lang kami nag-uumpisa magbunot ng punla ay may sugat na nga sa paa itong pinsan ko. Ito pa naman yung sugat na masakit kasi nga ito yung sugat sa kuhol. Ang kasama nga pala namin dito ay pamilya lang ni Lablab. Wala nga siya kasi nga nag-start na siya mag-work. Tutok din pala yung nangyari dito, mga kapada, kasi nga habang nagbubunot kami ng punla ay may nagtatanim na rin. Ganito nga pala yung maganda kapag nagbubunot ng punla, mga kapada, yung medyo malalim nga yung tubig niya, tapno nabiit met a nga wagwagan. Ay, isu a garud. Tignan nyo nga rin pala itong suot namin ni Kagayyem, haan mi met ngarud nga tinulag daytoy ngem nagparehas kami met ti kulay ti bado. No kitaenyo ta bado ket no apay ta nagdakkel nga kunam no banbanti ket binulod ko lang gamin aytoy ken ni Papa. Ti kinadakkel met garud ti bagi ni Papang ko ket asahan nyo a na malaki yung mga damit niya nga uray lalaunen na. Mabalik na nga tayo dito, mga kapada, sa aming pagbubunot ng punla kasi nga naman napakagandang magbunot ng punla kapag nga ganitong naruka. Kapag nga sinabing naruka, ang ibig sabihin nga sa Tagalog ay madali nga itong bunutin. Nagbiit makaala ti maysa, sika. Sa mga gusto nga palang magpa-tutor kung paano nga magbunot ng punla ay 150 nga lang per hour namin. Huy! Grabe na yan, kapada, iba na yung utak mo. Grabe ang bilis, andito na tayo agad sa pinaka-exciting na part kasi nga ito yung favorite ko. Huy, kapada, ayusin mo yung pag-pronounce mo. Huwag nyo na ngang pansinin yung pag-pronounce ko kasi nga gutom na ako. Tara, magmerienda na tayo. Grabe, hindi ko alam kung paano ko mauubos yung kape ko dito kasi nga nadadagdagan naman ng ulan. Ay, isu a garud. Sa mga katulad nga naming magsasaka ay sanay na nga kami sa ganito na nauulanan kami habang nagkakape. Huwag nga kayong mag-alala, mga kapada, kasi nga vitamins nga yung patak ng ulan. Galing lang naman yan sa sinampay kong labahin kahapon. Kay bilis nga ng oras at ito, tapos na nga kaming nagbunot ng punla. Ayan, meron na naman kaming budget ni Kagayyem para sa tiglima naming anak. Huy, grabe na yan. Dahil nga tanghali na rin at umuwi na rin yung mga kasama namin, kami itong dalawa ni Kagayyem ay nagpaiwan nga kami kasi nga kakain muna kami dito. May paambon-ambon pa niyan pero wala ngang makakapigil sa amin kapag nga gutom kami. Okay nga lang kapag ambon-ambon, wag nga lang yung may pakidlat-kidlat na at uuwi na nga kami agad kapag ganon.
Alam ko namang maitim ako pero hindi na nga ako papayag na makidlatan pa kasi nga naman mas lalo akong masusunog. May kalayuan nga ito sa bahay nila Lablab kaya nga hindi na kami sumama, pero wag kayong mag-alala kasi nga binigay na nga sa amin yung sahod namin. Ay na, naikkat manan ti bannugan. At bago nga kami umuwi ni Kagayam ay naghugas nga muna kami dito para naman kahit papano ay matanggal nga yung konti yung putik-putik sa aming katawan. Ay, isu a garud. Dahil nga mayroon kami nakitang tao na paparating ay tumakbo na nga kami agad. Naglakad lang pala. Yun lang, bye-bye.